Magandang umaga mga idol. So ang gagawin natin mga idol ay yung lutuin natin ngayon. Ah, yung gagawin natin, magawa tayo nitong Shanghai natin ngayon, no? Ayan. So ito, hiwain muna natin itong ating mga panghalo sa ating mga gagawin natin Shanghai mga idol. So nakaumpisa na nga ako, so medyo nakalimutan ko pag ano pala. So ayos na to, binalatan na, tapos na, hiwain na lang natin. So hugas na rin to mga idol. So ang gagawin natin, tapusin na lang natin paghiwa to, tapos ihalo natin dito sa ating giniling, no? Gagawin natin Shanghai. So ayun ang gagawin natin ngayon mga idol, ngayong umaga. Ah, magandang umaga po sa inyong lahat dyan mga idol. Ayan. Gagawin na natin. So tapusin na natin mga idol para maprito na natin itong ating Shanghai. O mga idol, ito na yung ano natin, uh, bawang, sibuyas, bell pepper. So ayan, pinadamihan natin ng bell pepper mga idol para masarap. So ito, ang kasunod natin gagawin, yung ano natin, itong carrots at saka patatas. Yan ang susunod nating hiwain mga idol, mga itong patatas at saka ano, gagayatin natin yan.
Ate, ikaw yan? Dito ka. Papa ko lang. Ito, ito na. Ah, hawak ah. Papa, hawak na ah.
So ito na mga idol, haluin na natin, no? Maglagay tayo ng paminta. Ayan. Lagyan natin ng paminta mga idol. So maglagay rin tayo ng konting pampasarap natin. Ayan. So konting asin mga idol. Ah, right. So ito mga idol, paghaluin na natin tong sibuyas at saka bawang natin at saka bell pepper, paghaluin na natin. I-mix natin to mga idol para magkalasa lahat. Ayan. O so mga idol, ilagay na rin natin tong giniling natin. I-mix na rin natin dito. So ito mga idol, gamitan natin ng gloves para mahalo lahat, ma-mix lahat. Ayan. Yan ang gagawin natin Shanghai ngayon mga idol. Ayan. Gamitan natin ng ano para ma-mix lahat yung ating karne. Maghalo lahat sa ating mga rekadong bawang, sibuyas para maglasa. May paminta na yan mga idol. Ayan. Mix natin ng maayos. So pagkatapos nito idol, ay roll na natin sa ating ano to, lumpiang wrapper mga idol. Ayan, haluin muna natin para magsakto ang timpla mga idol. Yung tinimpla natin para maghalo, para magpantay ang ano natin lasa mga idol. Ayan. Ito yung lumpiang Shanghai mga idol. Gagawin natin. Yeah. Okay.
So, mix natin ng maayos mga idol. Ayan. So, ayan, kumpleto na yung mga idol. May timpla na yan. So, ang gagawin natin dito, oh, i-mix pa natin na maigi para maghalo yung karne at saka itong mga patatas natin. Yeah, right. Yeah. So, ito mga idol, mag-umpisa na tayo mag-roll ng ating lumpia, no? Yan. Kunti lang ang laman mga idol. So, hindi naman kalakihan to. So, ito, Shanghai, no? Ayan mga idol. Umpisa na tayo mag-roll mga idol. O, so mga idol, uh, tapos na. Tapos na natin ni-roll to. Uh, ang ating gagawin na yun, uh, tapos na nga to. So, lutuin na natin. Uh, prituhin na natin ito mga idol. So, tara na po mga idol. So, gutom na gutom na ako mga idol. Gusto na natin matikman tong ating Shanghai. Tara na po. O, so mga idol, uh, mainit na yung kawali natin. So, umpisa na natin pagprito tong ating, ating Shanghai, no? Uh, gagawin na natin para makakain na natin. Para makain na natin tong ating ginawang Shanghai. So, let's go mga idol. Gagawin na natin. Ayan. Kailangan natin, yung apoy niyan, mahina lang. Ayan. Ilagay na natin. Ayan. Right. Ayan. Lagay natin isa-isa mga idol. Ayan. Wow. Napakasarap nito pag maluto ito mga idol. Talagang yummy yummy mga idol. <laughs> Ito. Lagay natin mga idol. Ayan. Okay. Ah! Unti-unti lang ilalagay natin, mga hina lang yung apoy niyan mga idol para maluto talaga ng sakto yan mga idol. So, malalaki yung patatas natin at saka carrots. So, mano-mano nga yung gawa natin mga idol. Ayan. Kailangan natin, ah, tandahanin lang yung apoy niyan mga idol para masarap ang pagkaluto. Alright mga idol. Ayan. Taba natin yan para hindi tayo malakansi sa apoy. Okay na yan mga idol. So ayan na nga mga idol. Ayan. So nakasalang na yan mga idol. Hintayin na natin magmaluto yan. So titikman na natin yung ginawa nating Shanghai. Oh, so mga idol, ito lang yung nasalang natin. Naunang salang natin. So nakaluto na tayo. So lutuin natin ito lahat mga idol bago natin anuin, kainin natin. Ayan mga idol, pang tatlong salang natin yan. May isa pa tayo, ang last na salang natin mga idol. Oh. Kunti na lang. Lutuin na natin lahat yan mga idol. Para, ayan po yung luto na natin, oh. Napakasarap mga idol. Shanghai, no? Yan, napakasarap ng Shanghai mga idol. So meron na nakatikim mga idol, sabi na sarap daw. So ito nga, hindi pa ako nakatikim mga idol, mamaya na tayo titikim, so magluto pa ako eh.
Yung kape. Kape. Tayo may birthday ang on my birthday.
So mga idol, ah, ito na yung ano natin, last salang mga idol. So malapit na tayo matapos ng mga idol, no? Ayan na, last salang na lang yan mga idol. Ah, patapos na tayo, mga anim na piraso na lang yan, yung sinalang natin. So ito na po yung napakarami nating luto na mga idol. Yan, yung ating Shanghai, no? Napakasarap idol, yummy yummy. Pwede na tayo kakain ngayon, papakin na natin yan mga idol. Ayan.
Oh, so mga idol, ayan na, luto na lahat yung ating ano, uh, yung Shanghai natin na niluto natin. So ito mga idol, pakita ko muna sa inyo. So ito na nga, natapos na natin pagluto. So ang gagawin natin, ano pang gagawin kay idol, titikman natin, no? Tikman natin yung Shanghai natin. Ito. Wow. Tikman natin idol, napakainit. Ito mga idol, babaliin natin. Ah, wow, napakasarap ng laman mga idol. Kitang-kita yung karne mga idol. Tikman nga natin mga idol. Hmm. Ah. Yummy, yummy. Ano mga idol, mga nainit pa. Ah. Oh. Ang sarap talaga mga idol. Ang sarap papakin itong ating Shanghai, no? Yan, Shanghai yan mga idol. Ito. Ah, yummy yummy yan mga idol. Ang sinahog ko lang dyan, mm, patatas sa kakarot at saka bell pepper. Yun lang mga idol, wala nang iba. So ito, ah, uh, so pag maramihan mo, madamihin mo pa pag ano, halo, so hindi na masarap yung mga idol. So ito lang, hanggang dito lang, patatas at saka karot, bell pepper. Napakasarap mga idol. Yummy yummy. So hanggang dito lang ang video natin mga idol. Maraming salamat sa lahat ng nanood sa aking video mga idol. Maraming salamat. God bless po sa inyo. O sa lahat po ng mga ka-vlogger natin dyan, uh, maraming salamat po sa inyo. God bless po sa inyo. Mag-ingat po kayo palagi dyan mga idol. Sa ating mga ka-vlogger, no? Ito, mga mag-shout out muna tayo sa ating mga kumpare dyan, ang mga kilala natin. O, shout out dyan, uh, Susan Clapano. Magandang tanghali po sa dyan. Uh, Sir De Los Santos, uh, shout out sa dyan. Magandang tanghali po sa dyan. O, sa lahat po ng mga O F W dyan, mag-ingat po kayo palagi dyan. Shout out sa inyong lahat. So hanggang dito video na natin mga idol. Hanggang dito na lang video natin. Maraming salamat. God bless po. Bye-bye na po sa inyo.